Gusto mong kumita sa affiliate marketing pero hindi mo alam kung paano magsisimula? Ito ang tatlong success tips na kailangan mo munang malaman. Abangan mo ang tip number 3 dahil simula nang in-apply ko yon, doon ako nagsimulang magkaroon ng resulta. Tip number 1, hindi lahat ng affiliate programs ay pare-pareho. Kung gusto mong kumita ng malaki at tuloy-tuloy, dapat piliin mo ang tamang program. Mas madaling magbenta kung ang produkto ay hinahanap at binibili na talaga ng maraming tao. Dapat mataas din ang commission rate para mas mabilis mong maabot ang income goals mo. At kung gusto mo na may passive income din, piliin mo ang may rev share o revenue sharing payout model. Ibig sabihin, kahit isang beses ka lang nagbenta, kikita ka pa rin every time na bibili ulit ang mga existing customers mo. Tip number 2, hindi pwedeng basta-basta lang promotion. Kahit gaano pa kaganda ang product o service mo, kapag mali ang pag-promote, posibleng wala pa rin benta. Maraming nagkakamali sa simpleng pag-post lang ng affiliate link at umaasa na may bibili. Pero hindi yung ganun kadali. Dapat marunong kang gumawa ng content na unique at authentic para mas mapansin ka ng potential buyers. Mahalaga rin na gamitin ng tama ang Facebook ads para mas mabilis mong mahanap ang tamang audience. At higit sa lahat, dapat may follow-up strategy ka gamit ang Facebook Messenger, SMS, at email marketing dahil dito nagaganap ang totoong sale. Tip number 3, bakit nga ba maraming hindi kumikita sa affiliate marketing? Ang simpleng sagot, sumusuko agad sila. Marami ang excited sa simula pero nawawala ng gana kapag hindi agad nagkakaroon ng resulta. Ang totoong successful na affiliate ay hindi lang umaasa sa swerte o tsamba, kundi sa tamang mindset, tamang strategy, at consistent na action. Dapat long term ka mag-isip at hindi one time big time. Gusto mo rin ba maging successful sa affiliate marketing? May free training ako para sa'yo kung paano mo sisimulan at papalakihin ang affiliate marketing business mo. I-comment mo ang success sa baba at ipapadala ko agad sa'yo ang training link. Limited slots lang ang bibigyan ko, kaya comment now!